Papansin nyo, ayan si... Ito si Boss Jaber Emil. Boss Jaber Emil. Coach. Coach Emil. Ito kami ngayon, naglalakad kami sa labas. Papansin nyo yan. Lang kami, guys. Kami, guys, init, guys. Okay, ito lang kami. Oh. Diyan yung baka, oh. Yan. Ayan, baka yan, oh. Kita nyo, baka yan. Okay. Lakad kami sa init. Saan bibili, boy? Bakala? May Jaber ba doon? Ha? Ah, may Jaber. Ito kami. Ito. Ito, mabait tong taong to eh. Parang ano yan, nanghihingi-hingi. Ganon. Assalamualaikum! Salam! Kamusta? Kamusta, Baba? Good. Bakala. Said hi.
Hi, hi.
Okay. Good. Puno dito, walang dahon. Pagka ano, mga puno dito, walang dahon, pero buhay yan. Kasi sanay sila sa init. Ganyan sila. Oh, dito kami. Dito lang kami rito. Lakad lang kami rito. Medyo may kalayuan na yung bakala. Oh. Ayan. Ayan, ayan. Oh. Ito. Hello, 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 hello. Hello, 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 hello. Lakad lang kami. Medyo malayo, malayo. Pero mainit. Pero guys, yung init dito, hindi nakakaitim. Pag lumalabas ka rito, yung init dito, nakakatisoy. Kaya magiging ano ka rito, we are the Gwapings. Ayan, ayan, oh. Ganon kami rito. Mainit siya pero hindi nakakaitim, guys. Mamumula ka lang. So medyo malayo na yung nilakad namin. May 2 minutes na kami naglalakad simula doon sa apartment namin. Pero ayan na yung bakala. Ayan na, no? Ito, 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 ito. Ito yung bakala. Yan. Ito yung bakala. Means bakala dito, parang mini store. Mga mini store lang yan. Yan, yung mga chocolate. Yes. Mga, yan, ganyan lang yan. Kompleto naman dito.
Kompleto rito. Yan, guys. Ito, mga kajaber. Mga jaber kami rito. Kami mga jaber ng Saudi. Lalo na to, jaber to. Ano, papabol, oh. Laki, oh. Coke, pare, Coke. Coke. Sometimes. Sometimes mag ano naman tayo, Coke tayo. Ito, oh. Kabir, oh. Ada kabir. Kabir, sige. Pang madali ang cook. Okay. Oh, tomato sauce. Doon. Go. Go. Okay. Tomato sauce. Tomato sauce. Tomato sauce. Tomato paste. Tomato paste. Tomato paste. Tomato sauce. Okay, teka lang, guys. Patayin ko muna, guys, ha.